Pagkatapos nga pala ng aking trabaho, abay pinasundo ko nga pala ang aking anak at saka ang aking kapatid. Natawa pa nga talaga ako dyan sa mga itsura nila, mga kamars and pars, nung nakita nila yung camera. Ewan ko ba talaga dito sa kapatid ko, mga kamars and pars, kapag nakakita siya ng camera ko, abay, biglang natakot. Pero masaya naman talaga ako, mga kamars and pars, kapag kasama ko siya kasi nga may taga-video kami. Pupunta nga pala kami dyan, mga kamars and pars, kung saan may nagbebenta ng pang-ulam. At kasama ko nga pala dyan yung anak ko, mga kamars and pars. At nandito na nga pala tayo, mga kamars and pars, at tinanong ko nga pala dyan kung may binebenta silang paa ng manok, mga kamars and pars, kasi nga iyon ang utos ng aking Diyosawa. Kasi alam niyo naman, mga kamars and pars, siya yung may-ari ng kusina, kaya kailangan muna natin tanungin bago tayo mamalengke, mga Mars. Kaya nung tinanong ko ay wala nga raw silang available ngayon, kaya ako na ang nagdesisyon para sa sarili ko, mga kamars and pars. At pumunta nga lang kami dito sa may isda, mga kamars and pars. Isda na nga lang talaga yung bibilhin ko kasi nga wala tayong choice, mga Mars. Marami din naman silang binebentang isda dito, mga kamars and pars. Ikaw na lang talaga mamili kung anong gusto mo. Yung swak sa budget mo, mga kamars and pars. O diba napaka-presko talaga yung mga isda nila dito. Ang binili ko nga pala, mga kamars and pars, ay pangsabaw at saka GG. Alam nyo ba kung anong GG, mga kamars and pars? Galunggong nga pala yung tawag dito sa amin, mga Mars. Gusto ko nga din pala sana ng pusit, mga kamars and pars, kasi mukhang presko talaga siya. Pero wala na tayong budget, mga kamars and pars. Next time na lang talaga siguro, uy. At pagkatapos nga pala kami bumili ng isda, mga kamars and pars, abay dumaan nga pala kami ulit dito para bumili ng mantika, mga kamars and pars. At bumili na nga rin pala ako ng lamas, mga kamars, para pangsabaw. Pero dahil wala silang gulay pangsabaw, mga kamars and pars, sabi ko doon na lang talaga kami bibili doon sa malapit sa amin, mga kamars and pars, kasi presko talaga yung binebenta nilang gulay doon. Sibuyas nga lang pala yung binili ko dito, mga kamars and pars, kasi nga yun nga lang yung meron sila, mga Mars. At pagkatapos, nagbayad na nga dyan ako, mga kamars and pars, at umalis na nga pala kami. At tinanong ko nga pala yung anak ko kung gusto nilang kumain ng fishball, mga Mars. Kasi tingin ko yun din naman talaga yung pinunta nila dito sa akin, mga kamars and pars. Kasi tanong ng tanong sa akin yung anak ko kung masarap nga raw yung fishball binibenta nila dito. At pagkatapos ay umuwi na nga rin pala kami, mga kamars and pars. Tingnan nyo naman, oh, diba? Ayaw talaga sumali ng aking kapatid sa video, mga Mars. Pero siya talaga yung taga-video namin, mga Mars, dito. Inaasar pa nga dyan ang anak ko sa kapatid ko, mga kamars and pars, kasi sabi niya, sasali nga daw din dito sa video, pero ayaw talaga ng kapatid ko, uy. At habang pauwi na nga pala kami dyan, mga kamars and pars, abay biglang tumawag yung kaibigan kong maganda, mga kamars and pars. Nagpapabili nga pala siya ng barbecue, mga kamars and pars, kaya ayun, bumalik nga pala kami, mga Mars. O siya, mga Mars, hanggang dito na lang muna ako. Bye-bye!